Happy Friday, first Friday of the month, mga people. Papausok tayo sa lahat ng ating gamit. Usok na insenso, mga people, para yung mga negative, madadagdagan yung ating power. Usukan ko rin itong mga bote. Ah. Ah, sarili ko, palibot, palibot. Ito sarili ko.
This morning.
Then, usok tayo, friend. Friday. Last Friday of the month, kailangan natin ito pausok. Okay. So, nakapagpausok na ako ng buong katawan, people. Papausukan na rin natin ang kapaligiran. Dapat ganyan ang ginagawa niyo, mga people. Pausok kayo sa buong kapaligiran, altar, loob bahay, kwarto. At lahat para yung mga negative. Kung may mga tama kayo, ay maanuhan. Mga, no, insenso, ganito lang mga insenso, insenso. Alam niyo yung kung insenso, people, yan. Yan ang dapat na pausok mo sa katawan, no? Yan, tingnan mo, usok na, di ba? Kasi lahat ng aking mga gamit, people, ay lagi yan napapausukan. Weekend, uh, thrice a month, twice a month, ganun. Minsan, hindi lang twice a month, every week. Merong pausok tayo, pagka lalong-lalo na pagka hindi busy. So, first Friday, uh, sec, last Friday of the month ngayon, mga people, pausok talaga tayo sa ating kapaligiran. Kasi para yung mga negative, kung may mga tama kayo, may palipad hangin, may gawang insect, elemento, <laughs> may gawang mga kulam, barang, ano man, palipad hangin, mga people, pagka napausukan kayo at nalagyan ng ganyan, dito na meron tayo ditong mga langis. Ito, ito langis ito ng, so, lagyan natin. Tsaka ito pala. Anuhin muna natin ha. Yan. Ito yung mus-, um, kumulo eh. Ngayon hindi siya kumulo, people. Pero ako kumulo. Ano, ha? Ano natin konti. Yan. Dinagdagan natin ng langis. Wala mang kulo, wala mang ano, negative, walang vibration ngayon na kumulo siya. No, dinagdagan ng langis at binuksan. Wala. So, ito. Ito yung lakas ng kulo. Dagdagan natin yung Usok. Ayan. Usok na tayo, people. Ah, maano yung mga manok. Para sumuko lahat ng mga ano, mga negative. Oh, wow. Yan, people. At hahakbangan natin yan. Papausok tayo ng buo. Yan. Eh, pangbahay lang suot ko mga friend. Pausok tayo ng buo. At hinahakbangan. Yan, may, may langis ito. Yan, loob, loob, tanan, lahat. Hindi susuko ang diablo nito. Yan, di ba? Oh. Pasusok. Kasi mga negative yung mga gawa natin, di ba? Pasok naman tayo sa kapaligiran. Shh! Ano yan? Hmm? Dito kay bagong ano, bagong bukas ko to. Kasi pausok tayo. Hmm? Usok mo mga paligid, mga people. Lagyan natin to ng langis. Hmm. Kunti na lang. Hindi mapanghi. Tanggalin mo lahat ng mga basahan dyan.
Ito ano to eh. Ito iniihian to eh.
Mm. Mga basahan na ano. Ay, pausukan ko kayo ha. Pausukan. Pausok tayo. Mm. Mm. Eh, marumi. Lahat people pausukan. Mga basahan, M J, lahat. Nasa ilalim ng paa mo.
Ito pang ito.
Mm. Pausukan natin ang paligid.
Okay, balik tayo dito. Pausok, mausok pa rin ang loob. Diba? Ganyan po tayo lagi pausok dito. Sa paligid, sa buong paligid. Yan. Back to reality. So, tatrabaho na tayo ulit muna dito, people, sa loob. Yan, ganyan po kayo mga pips. Gawin ninyo, magpausok kayo every Friday, Martes. Uh, ma- next Martes, next week, Martes, last Tuesday of the month, pausok kayo. Para matanggal ang mga negative people. Hindi maiwasan sa ating katawan na mayroon tayong mga negative energy, palipad hangin, mga kung ano-ano, no? Kaya kailangan natin yon sa buhay ng spiritual, sa mga naniniwala lamang. Pero kung hindi naman kayo naniniwala, walang problema yan. Okay, people, God bless. Bye-bye muna sa ngayon, ha? Okay? Bye.